Ribs.
May ano.
Dito sa blade, pag ganun.
Di na natumba ako kasi
Ayun, may sugat pa eh. Kayo ata yung nabangga. Hindi, hindi ba kayo yung nabangga dyan?
Hindi.
Ah, okay. Pero ano nangyari sa inyo? Natumba kayo?
Nag-slide lang, ah, sa gutter, yung mababaw na lang gutter.
May nasagasaan daw dyan eh.
Kailan?
Kahapon, ayun isang araw. Ngayon itong sugat nyo na to, ito yan. Kasama yan.
Oo, ito, ito, ito.
Oh, fresh pa eh.
Nakatukod nakatukod yung ganyan, eh, nakahawak ng manibela dito.
Ah, nasemplang kayo sa motor o sa bike?
Oo, sa motor.
Motor.
Oo, pe hindi.
Hindi kayo nagpa-x-ray. Dali, medyo ano to, nasemplang pa lang sa motor to. Fresh pa yung mga sugat-sugat niya. Kailan ka nasemplang?
Oo nga.
Kanina lang kahapon?
Um, Miyerkules.
Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo.
Pito. Anim, anim na limang araw.
Lima. Lunes pa lang ngayon eh.
Oo.
Lima. Tignan ko muna kung ano ah. Kasi
Nagbagsak akong ganyan, eh. Ganyan.
kapain ko yung mga ano mo, buto-buto mo, baka may fracture ka eh.
Oo.
Sabi mo kung masakit ah. Ayan.
Wala.
Hmm? Kasi pag may fracture yan, pag nadiinan mo yan, aray ka agad yan.
Wala. Oo.
Sigurado ka, sir?
Hmm.
Pero ito, yan ang sumasakit.
Dito, oo, dito pumwersa ako, wala.
Napitpit to eh.
Oo, napitpit nga parang tumunog siya na ano na ano ganyan siya, eh.
Tumunog. Hinga ka nga malalim. Masakit?
Oo, medyo masakit.
Yan, sumasabit parang may pigil. Ganon.
Ah, hindi naman, parang siya parang uh, pick back lang siya nga ma-ano siya ma
Paano? Pa, hindi, pa, pag huminga ka na malalim, may discomfort o wala?
Wala, wala. Ganyan, parang hinihigop hinihigop siya.
Ayun nga yung discomfort nga, ibig sabihin may, may, may mali.
Oo.
Kasi kailangan pag huminga tayo malalim,
Ubo ko ubo ko pick back, oo.
masakit. Okay, yun nga yun. Okay, sige. Alam ko na to. Dapa ka, sir.
Dapa.
Dapa ka, dapa ka. Pag umuubo ka parang may ground. <coughs> Parang may umano sa muscle.
Oo, parang maggalaw ko nga kahit magdapa ako dito siya mag-ano, oo, dito siya connect.
Sumasakit yan. O, sige, higa ka dyan. Sige, higa ka dyan.
Oo, ganyan.
Sige, shoot mo yung mukha mo sa butas.
Tapos connection dito.
Okay, masakit talaga. Okay, sige, ganyan.
Oo, hindi naman masyado.
Ganyan. I-straight mo lang tatay. Yan.
Oo.
Alam ko na yung ano dyan. Dito, napitpit yung ribs mo. Tutulak ko lang yan eh. Yan, okay, relax lang ha. Bago-bago pa kasi yan eh. Kailangan mo pang ipahinga yan. Baka nagulat yan. Nal- nalamog ka eh.
Oo nga, eh.
Nalamog ka sa pagkaka semplang mo. Malakas, malakas ba yung pagkasemplang mo?
Hindi, hindi naman, natumba lang ko.
Tumba lang? Hmm.
Uy.
Yun, tumunog.
Hmm, <chuckles> nga. <chuckles>
Relax lang.
Roy, massage mo to hanggang dito ha. Meron kasi yung lamog lang yan, baka wala namang fracture eh. Ka.
Magbuhat lang ko ng mga bigat, yan lang na ano.
Upo pa ganun.
Saan?
Upo. Ayun, upo ka pa ganun tayo. Yan, yan ka lang.
Ah.
May mamasahihin pa ako sa'yo. Yung iba dyan tayo, lamog pa yan. Bago-bago pa lang pala eh. Tamo, hindi pa. Pag gumaling na yung sugat mo, galing na rin yan sa ano. Konting pektos lang yan eh.
Nakabuhat pa naman ako kaya lang may nagka nakuwan siya. Ah, oo, masakit.
Sumasakit. Wala eh, bago pa eh. Nasimpla ka sa motor. Mag-expect pa tayo talaga niyan. Eh, syempre, naipit ka. Baka nga naipit ka pa ng motor mo eh. Lasing ka ba nun? Hindi.
Di ah, <laughs> madaling araw. Na traffic diyan sa may ano, sa may ano ng malapit sa Lagro.
Hmm, relax lang.
Ah, seminaryo.
Oh, sa Novitiate.
Diyan, oo, sa may malapit sa eskuwelahan diyan.
Mm. <clears throat> Mm.
Dito sa
Sa kilikili.
Oo.
Pero umano ka, huminga kang malalim, tingnan mo may sasabit pa.
Wala na, wala na.
Wala na. Ito na lang, lamog na lang to.
Oo. Pwede makatrabaho?
Alam mo. Pwede naman, pero wag masyadong mabigat kasi nga, tay, umiidad na tayo, tay.
Oo.
May mga pagkakataon talaga mas weak na yung katawan natin pag nababaldog tayo.
Oo. Oo nga, eh.
Nabaldog tayo eh.
Oo, oo.
Eh, kailangan din natin ipahinga muna. Eh, limang araw pa lang masakit pa yon. May sugat ka pa nga, oh.
Oo, totoo.
Ayan, oh, pagka yan, oh, gumaling na rin yan. Oh, ayan, oh, medyo namumula-mula pa yung gilid. May maga-maga pa.
Sla gumanyan ang bagsak, eh.
Naipit ito ng siko mo.
Dito tinutulak, oo.
Siyempre, naitulak tong ano mo. Pero okay na yan. Dire-diretso na yan. Okay? Oh, wala na yung ano eh.
Okey.
Huwag ka lang maligo today. Okay?
Oo, mga ilang araw?
Thank you.